5 taon na po ako nagiging coordinator. Ang nakano po sa akin ay, I am salt, I am light, I am highly favored. Una po, naging attender po ako, tagasunod, tinawag, lininis, at naging asin. Pangalawa po, naging light. I am rich sa salita ng Diyos. I am prosperous sa kakaabuno sa gawain. Pangatlo, I am blessed dahil hinanap ako ng Panginoon. Pang-apat, mapalad po ako dahil ako po ang naging ilaw sa gawain sa lugar namin. Sunod po, I'm highly favored. Una po, naging coordinator. Pangalawa, nakapaglingkod sa ating punong lingkod sa Walk of Faith. Pangatlo, nakarating sa birthday ng punong lingkod. Pang-apat, dahil hindi po ito ang kalooban ko, kalooban ng Panginoon, ako po ay nakapag-share. 33 years na po ako sa gawain. Ngayon pa lang po ako nakarating dito sa lugar na nakaapak po. Kaya binabalik ko po sa Panginoon ang pinakamataas, ang papuri at pagsamba sa pangalan ni Jesus. Amen.
Purihin, purihin ang Panginoon.
At 38 years na po ang gawain po ni Yahweh Shaddai sa Santo Niño. At ginagamit po ako bilang isang choir coordinator at ngayon po, nahirang po ako bilang isang contact person ng Las Piñas. Nagpapasalamat po ako sa Panginoon sa patuloy niyang paggabay at pagbigay ng kalakasan sa akin dahil po kanina pa po kaming madaling araw dahil po naka-duty po kami sa Faith Mountain. Tumuloy na po kami dito kanina dahil may meeting po kami kay Brother Rico. Ngayon po, nandito po ako malakas na malakas po at nagpupuri sa ating Panginoon. Ang isi-share ko po ang kabutihan ng Diyos sa amin, bagamat po ako po nung pinagbuntis ko po yung aking pong pang-apat na anak, siya po ay pinanganak ko po na mahina po ang kanyang baga dahil po sa kahirapan ng buhay. Ang aking po kasing brother husband, siya po ay isa pong guard, security guard na hindi po maganda nakuha niyang agency dahil po darating na po ang sahod, wala pa po siyang sahod. Pangalawang sahod, wala pa po. So, sobra pong hirap ang dinanas ko po. Apat po ang aking anak. Sobra pong stress ang aking pong naranasan nung time na yon. Subalit, ang Panginoon hindi po nagpapabaya dahil patuloy niya akong binibigyan ng kalakasan dahil po, nung doon lumaki na po rin yung aking anak na pang-apat, siya po ay Anong 14 years old, ay, opo, 14 years, 15, siya po ay fourth year high school. Ang naranasan ko po ay sobra pong sakit sa akin pong kalooban. Dahil pong yung anak ko yon, siya po ay nagkasakit. So, nung lumaki na po siya na 14 years old, 15, fourth year high school, siya po ay nabuntis po na 15 years old. So, napakasakit po sa magulang na siya po ay mabuntis ng ganon dahil po hindi naman po kami nagpabaya, hindi naman po kami pabayang magulang. Subalit, ayun po, nangyari po sa kanya. Subalit, ako po ay kanyang pinalakas dahil marami pong pagsubok sa mga paligid na kami po ay pinipersecute dahil po naglilingkod na po kami kay Yahweh El Shaddai. At ganoon din po ang aking anak na ito ay pumapasok po siya na fourth year high school, buntis po siya, subalit nakatapos po siya ng high school. Salamat sa Diyos at napagpatuloy pa rin po siya sa kanya pong college at napanganak niya po nakapag-graduate po siya nang nakapanganak na po siya. Kaya napakabuti ng Diyos dahil patuloy niya pong ginagamit ang kanyang anak dito po bilang isang mananayaw at kami pong lahat ay naglilingkod na sa gawain ni Yahweh El Shaddai, aking pong brother husband, at full-time na po kami naglilingkod sa aming pong chapter ng aking brother husband bilang isang coordinator, choir, at ngayon po ako po ay isang contact person po ng Las Piñas. To God be the glory!
Purihin, purihin ang Panginoon.
Lahat ng mga pamilya ni Brother Mike at higit sa lahat, maraming sa magandang gabi sa ating Yahweh El Shaddai. Ako po si Cornelia Mojica ng Shrine of Mary Help of Christian, Peter Living, Don Bosco. 7 years na coordinator at 34 years na ang gawain sa amin sa Mary Help of Christian. Tinawag ako ng Panginoon 1987 sa gawain na ito dahil sa karamdaman. Mula noon, talagang uma-attend ako ng gawain na hindi ko pa alam, pero talagang masunurin ako kay Brother Mike. Lahat ng mga sinasabi ni Brother Mike, maliit o malaki na bagay na pinapasigaw niya, talagang sinusunod ko. At ako'y pinagpala dahil pinagaling ako na sinabihan ako ng doktor na kinuhaan ako ng tubig sa baga ng 3 galon. Pero sabi niya, 3 years daw ang maintenance ko at saka bawal sa akin ang malamig at saka matuyuan ng pawis sa likod. Pero salamat sa Diyos dahil nag-overnight ako ng Pentecost 1988. Talagang napakabuti ng Diyos dahil nilamig ako ng magdamag, pero tunay na pinagaling ako ng Diyos noon, ng time na yun.
Amen.
And then, talagang iba ang plano ng Diyos sa tao.
Praise the Lord.
Ayaw Ayaw ko talagang magkaroon ng papel, pero talagang lagi akong nililigawan na maglingkod sa Panginoon, tumatanggi ako at isang araw nagulat ako na laging sumasakit ang gilid ko. Ang sabi ng doktor, nang chinecheck ako, sabi niya, kung hindi daw ako, talagang grabe yung karanasan ko na talagang sabi ng doktor, 3 months lang daw ang buhay ko kung hindi ako magpapa-opera. Pero purihin ng Diyos dahil nagkaroon ako ng bato sa urethra. And then, ang sabi niya, dahil sa infection, pag nagsabog, mamamatay daw ako. Pero talagang dahil sa kabutihan ng Diyos, talagang lagi ako kasi nakikinig kay Brother Mike.
Amen, amen.
Sa lahat ng mga prayer group na mga pinupuntahan ko, talagang sabi ng doktor, talagang mamamatay daw ako, pero talagang nanindigan ako na hindi ako nagpa-opera.
Praise God.
Ang sabi niya, 3 months lang, pero hanggang ngayon buhay pa ako.
Praise the Lord.
Kaya ang paglilingkod sa Diyos hindi sayang, pinagaling niya ako.
Praise God.
So, nangako ako sa Kanya na sabi ko, Lord, ng time na yon, sabi ko, Lord, kung kalooban mo na mamatay na ako, now na, mamatay ako. Pero sabi ko, pag niloob mo na gamitin mo ako, tutulungan ko lahat ng prayer group na pinupuntahan ko. Purihin ng Diyos dahil talagang pinagaling niya ako.
<laughs>
At ang paglilingkod sa Diyos, tumugon ako sa Kanya dahil nga nagpapasalamat ako sa Kanyang kabutihan sa lahat ng mga pagsubok at problema sa buhay ko. Tumugon ako sa Kanya, naging treasurer ako, naging assistant coordinator, naging coordinator, maraming pagsubok sa gawain. Hindi lang dito sa aming chapter, kundi sa lahat ng mga kasamahan. Maraming pagsubok, maraming trials, maraming persecution sa pamilya ko, pero napakabuti ng Diyos dahil napagtagumpayan ko ito. Dahil sabi nga sa awit, be strong.
Amen.
Sabi niya maging malakas, matatag, at maging palaging kasama natin siya.
And be courageous. Amen.
Kaya maraming salamat sa Kanya na patuloy niya akong ginagamit sa gawain na ito.
Amen.
At maraming salamat kay Brother Mike na patuloy na ginagamit ng ating Panginoon sa mga lingkod niya ng mga preachers, sa mga choir na patuloy ginagamit.
Privilege. Amen.
Tunay na ang gawain na ito ay gawain ng Diyos. To God be the glory.
Amen. Praise God.
Purihin ang Panginoon.
Amen. Amen.
At eto, tapos na tayo.
Praise God.
Anong hula niyo sa last is o holy is?
Finally, according to Ephesians chapter 6, verse 10, finally,
Be strong and take courage. Be strong and take courage. Be strong and take courage. Amen. Be strong and take courage. Thank you, Lord. Salamat po. Amen, amen, amen. Thank you, Lord. Praise the Lord. Be strong and take courage. Napakaganda po na mensahe sa araw pong ito. Lord, maraming marami pong salamat sa biyaya ng buhay na bigay mo po sa aming lahat, sa aming mahal na punong lingkod, na unti-unti na po ninyo siyang pinagaling sa kanyang pananalita. Alam po namin, Panginoon, na kaya mo po ito, Lord God. Yes, you are able, O God, to make Brother Mike healed in Jesus' name sa kanyang pagsasalita, in Jesus' name, in Jesus' name. Lord, maraming marami pong salamat, Father God. At sa mga nagpatotoo, habang aking pinakikinggan nga po ang patotoo, yung last na nagpatotoo na tinaningan na siya ng doktor na ano ba yun, 3 buwan ba yun sabi niya, kung hindi siya magpa-opera. At maraming beses po siya na dumanas ng mga illness. At yung tagiliran niya sumakit din. Ano pa ba yung sinabi niya? Yung pala, panawagan lang ng Panginoon sa kanya na siya ay maglingkod sa ating Panginoon. Dahil hanggang ngayon, ilang taon na po yon since siya ay tinaningan, ay buhay na buhay na pa po si sister. Dahil sabi niya, siya ay susuporta sa lahat ng gawain na kanyang pinupuntahan. At siya ay isang lingkod na rin sa gawain mo, Amang El Shaddai, at patuloy na naglilingkod. Kaya doon sa mga may sakit, ay encourage po sa inyo, mga kapatid, mga kababayan na may mga karamdaman, patuloy kayong maglingkod sa ating Panginoon. Patuloy tayong maglingkod sa ating Panginoon. At sa mga nasa hospital, ICU, sabihin niyo po sa inyong puso sa ating Panginoon, Lord, dugtungan pa po ninyo ang aking buhay at iaalay sa iyo sa paglilingkod. Subalit, kailangan pong gampanan po ninyo kung yun po ang pangako, kasi ang Diyos na ating pinapangakuan na hindi siya tao, kundi siya ay tapat, tapat na Diyos. At dahil siya ay tapat na Diyos, magagawa po niya na kayo ay buhayin, magagawa po niya na bigyan, dugtungan pa po ang buhay niyo, pagagalingin. Kahit sabihin man ng doktor na 3 buwan ka na lang or ilang buwan ka na lang, pero kapag ang Diyos ang kumilos ay walang imposible. Kaya nawa mapakinggan po ito at mapanood po ito ng isang sister na kilala ko po na nasa <clears throat> banig ng karamdaman ang kanyang anak. Hindi ko po mention ang pangalan niya, but you know Lord, kung sino man po nasa puso ko na itong kapatid namin ito na <clears throat> na humingi po ng habag at tulong po ninyo na ang kanyang anak po na nasa banig ng karamdaman ay makatayo, kaya po niya siyang patayuin, palakarin, pagsalitain, at nawa sa second life po na ibigay mo po sa kanya, dugtong na buhay, ay iaalay po sa paglilingkod sa iyo kasama ang kanyang buong pamilya. Dahil naniniwala po ako, Lord, sa iyo ay walang imposible. Mangyari ang iyong kalooban sa pangalan ni Jesus. Salamat, thank you, and God bless. Salamat po Lord sa umagang ito. Napakabuti po ninyo. Kay buti-buti mo po Panginoon. Salamat po sa lahat ng tulong. Salamat po Panginoon. Hallelujah. Sa biyaya ng buhay, sa biyaya ng kalakasan at kalusugan, sa mga pagpapala, mga answered prayers at sa mga tutugunin mo pa po Panginoon. Salamat. At sa lahat ng mga manonood nito Lord, ano man ang kanilang mithiin, kahilingan, nakikiisa po ako at nawa tugunin mo na po ang bawat kahilingan, ang bawat mithiin ayon sa iyong kalooban ng lahat ng mga manonood sa ating video. To God be the highest glory. At lalaganap ang gawain mo, Yahweh El Shaddai, sa buong mundo. Especially, Panginoon, dito sa lugar ng Sheffield, ay pupunuin mo po ang bulwagan, pupunuin mo po ang lugar kung saan dinadaraos, Panginoon, ang iyong gawain every first Saturday of the month sa Sacred Heart Church Hall every first Saturday of the month dito sa Sheffield, United Kingdom. At gayon din po, Lord, sa tahanan po natin sa Sunok, Canmanico, Valencia. Gawain mo, Yahweh El Shaddai, sa tibok Bohol o sa lahat ng gawain mo sa buong mundo ay pagpalain mo po. Pagpalain mo po, Panginoon. In Jesus' name. Yes, O God, salamat. Thank you. God bless po.